Good morning po. Ako po ay magtutorta ngayon ng talong. Yan. Nakaready na po lahat ng aking kailangan. Pero hindi ko pa napiprepare. Yan. Hello, good morning po mga kasutil. Today's video po ay magtutorta po ulit ako ng talong. Ayan, napakita ko na nga po kanina. So ngayon po ay medyo tanghali na. Kaya ang aming gagawin na lang ay dini sa, ang gagawin na lang namin ay dini sa kalan daw si Habi po mag-iihaw na rin talong. At uh, aapat naman tong aming itutorta. So, papakita ko sa inyo kung paano ako magtorta. Sa ibang mga hindi pa nakakapanood yung dati kong videos, nandun po kung anong paraan ko sa pagtutorta ng talong. Gusto ko po kasi sa torta ay merong, eto nga, kagaya yung sabi ko kanina, nilalahukan ko ng uh, sibuyas, bawang at saka kamatis, madami kamatis, para mas masarap siya. So yun, umpisahan na po natin at nang uh, medyo nagugutom-gutom na po ako at uh, tanghali na. Pero nagkape na muna, nagkape po na po ako kanina, kaya medyo kaya pa naman. So tara, samahan niyo po kami magtorta ng talong. Mag-iihaw po muna pala. Ano? Ano nga, di ba?
Ba hindi mabaluan?
Ano ba balukan?
Hindi mabaluan.
Hmm. Ano ko lang hindi?
Para even.
Yan, ready na po. Easiest way. Para hindi na mapag-iit. Kasi ang nakabong sa labas. Wala kami talong na may bubong. Ayan, tapos na po. Hinaan mo nga, boy. Hinaan mo lang. Ayan. Silungi yung ano, yung kalamyas.
Ikaw na mo.
Kung nag-uutay na rin. Yes. Baka mapaso. Pasuin pa naman ako. Ayan. Ganyan lang po para mabilisan. Kasi ayan, naulan na naman. Yan ang ginawa sa amin. Nilipat namin ang aming kalan. Kasi walang ano eh, walang, wala talaga natapos kasi ang unang ginagawa rin. Wala lalagyanan ng ganitong kalan. Kaya nawalan siya ng pwesto. So, hinagnapan namin ng pwesto. Kaya ipapaayos na lang. Kaya yan, nandito kami sa gilid. Actually, okay naman.
Luto na siguro to. Okay na, sunog na. Okay na natin.
Ayos.
Hmm. Hmm. Hango na.
Hindi, rin yung medyo may ano pa yung konti.
Ah. Nasunog yata yung ano, hindi
Hindi, balat lang yan. Balat lang. Ang dali yan. Ganda nga oh. Ma, maganda ang talong.
Hmm.
Hmm.
Ito po, tapos na. So, ayan. Titimplahan na natin. Ayan po, nagayat ko ng ating lalagay bawang, sibuyas at kamatis. At ito naman pong egg ay aking uh, ano na babasag at aking kakanawin na. <laughs> Uh-huh. <laughs> Napasama siya. Lagyan po natin ng konting patis. Tapos may Tapos gaganituhin natin ito. Talong. Ayan, tapos uh, pwede na po natin siyang ilagay dito sa dito, ilalagay natin siya dito.
Tapos, ito po, lagyan natin ng mantika. Mm. Ganito natin gagawin bawat isa. Ngayon ng electric fan. One, two, three. Yun. Perfect. Ganda. Nagkagulo na naman po mga tubi ko. Ayan. Ang tortang talong. At ito na po, luto ng ating tortang talong. Hindi man po perfect ang pagkaka ano't nasisira yung egg. Pero ang sarap. Malasa. Kain na po tayo.
Hello po. Dito po kami ngayon sa kusina na dulo. Kasi medyo mas presko po. Kumpara dun sa loob. Mas mahangin na yun dito. Kaya, ito ang aming ulam. Dito kami naibigan namin kumain.
Hindi tingnan ko yung sa akin ako eh. Wala rin. Yung nakaharap.
Hindi kaya, oo nga eh, kasi ay pangit yung ano eh, yung lalo ng malabo pag di nasa likod.
Oo, kaya dapat na rin eh. Eh. Hayaan mo na, hayaan mo na. <laughs> Eh, gawa nagre-reply.
Hello po. Nagre-reflect yung nasa likod na liwanag.
Hindi kaya gawa ng aking, hindi kaya gawa nito ang aking ulo.
O bagawa ng ulo ko na rin asawa ko yung kinta.
<laughs>
Ako yung camera ay nagdidim. Biglang nagdidim.
Kasi nasusulo sa aking noo.
Nasusulo yata sa yo!
<laughs> Kaya, ah, ah, okay.
Tama, oo. Ba't kaya?
Eh, di tingnan natin, nag-automatic siya. Hindi, bakit kaya gayon?
<laughs> Hindi ko alam.
Eh, yung nga tingnan, yung nga tingnan.
Baka yun ang result ng ano, ng camera.
Hindi, titingnan natin pagka ano, eh, yung hot sweet chili sauce.
Andali. Ano? Hot and chilies.
Hot and sweet.
Hot and...
Hot and sweets.
Masala ng hot yan, oh.
Ano kaya ano? Ayos.
Yan, nag-change po kami ng camera. Yung pong isa kanina nagdidim, hindi ko alam kung bakit ngayon. Kain na po tayo.
Fantastic.
Tama na muna.
Okay na yan. Ayos na yan. Ayos na yan. Ayos na. Uh, which one is... Alin ang ina?
Alin? Alam ito.
Hindi sabi mo yung yung kunin mo yung sa inyo. Yan ang pinakamamalaman. Yun, nahulog.
Abay, akin pa yaon. <laughs> Kukuhaan ng itlog.
<laughs>
Yan! Tanana!
Okay.
Nagiba!
Ketchup na ang talaga. Kain na po tayo.
Kain na po.
Mm.
Masute. Ah!
Oh,
Teka, andali.
hihingi la, hindi ako ay isang buo hihingi lang ako ng ano pagkaan.
Langka!
Hihingi ako ng ay ng
Hingi ka ng kaunti. Yung pong kapitbahay nagdala sa amin ng langka. Ang ate ko. Hihingi na lang daw po siya ng kaunti. At amin ang lahat. Mamaya, ipapa, ano ko kayo.
Ano kaya nabiyak na?
Hindi pa. Hinahanap niya yung kanina wala.
Ah?
Abay mo ay tumawid doon sa lagaan.
Nakita?
Hindi nga eh.
Kaya natin, Lore. Kaya mo na ikaw.
Ay!
Hindi, salamat.
Sayang yun.
My hot and sweet chili sauce. Wow! Wow! Fantastic. Hmm? Masarap talaga magtorta. Nagulong ano. Bakit?
Masarap na. Ano
Wala, wala. Hindi. Hindi ka naglalaro ko kanina, hindi naman.
Ah, alin ang umpisa?
Hindi ko ginagamit, hindi naman nakakaganyan.
Ba? Nasa baterya yan.
Siguro.
Hmm.
Need to change the unit.
Yung tapang baterya ba?
Ari naman ay ayaw.
Hmm.
Para nagkakatal-katal. <laughs>
Ano? Babaping.
Hmm.
Fantastic.
Ang aking torta na.
Mm-hmm.
Pwede na!
Yan.
Mag, uh,
Um, kaya ano dyan. Yung yung pagkapag sangkot sa ng ano.
hindi naman sana sa sangkutsa ko lagi.
Hmm, yun. Ganyan din siya ang ginagawa ko, tapos pinupulot ko sa
That is my way. Dahil, ayun, normal na tortang talong, itlog lang talaga at talong.
mm.
Kaya ako po'y gusto ko eh, gusto ko po'y may sibuyas at uh, kamatis na marami, tapos bawang.
Oo, binababad nga sa ano. Mm.
Pag po ako nagtotorta.
Very good ka sa inay.
Pagka daw kayo, magaling mamiyaman ha.
Number one na yun, hindi mo haluin.
Hinalo ko yung ano yung tabang, na ko charita.
Yari. Mm. Gagagapunan lang ako kaya.
Ari po naman sugar na ginagamit namin muscovado. Parang nasabi ko na dati yun.
Mm.
Ah.
Tama-tama yan. Social media.
Hmm. Hindi po kanina hindi ko na tinikman at alam ko na masarap. <laughs>
Ito isa sa mga pangulam na paborito ko pagka ba, nakain sa mga karinderya. Hindi ito nawawala sa aking
Hmm, pag ako nakakita nito, mga karinderya.
lagi meron.
Siyempre sa mga restaurant, wala namang mga mga restaurant, wala namang ganito ano.
Meron din.
Sa buffet? Wala ah.
Ay, wala. <laughs> Wala. Tawag nila dyan is stuffed eggplant.
Dapat pala yung saging nakain muna.
Bakit? Oh, di. <laughs> Pwede namang iulam niya. Hindi mo kaya ubusin niya.
Hindi nakaabang ka sa aking tira.
Hindi kaya mo ubusin yan eh. No. <laughs>
<laughs> Ang kanya po'y dalawat kalahati, ang aking isa't kalahati. Gawa ng kanya daw po yung kalahati. Kuha na, huwag ka na mahiya.
Mas mo. Ano na, nakain ko pa.
Ang bituka daw po niya mas malaki kaysa sa akin.
Ganda yung nabili mong talong puti.
Aba na ko, eh, tao nagsalamin pa eh. Para makita walang butas. Ako sabi ko pa sa, do sa lalaki.
Sabi ko binado kaya na.
Ano ginaubos.
Ano pa ano, hindi.
Sabi ko ako na may dati magtetenor, eh, magiti, pinapailalim ka ako yung masasama at yung magandang nasa ibabaw laang.
Yung maga, yung, yung, yung suki mo, yung sino yun.
Oo. Hmm. Nilalagay din naman niya sa pagkain yung dried na durog.
Ano powder? Powder.
Na ano nila, oh.
Mm, yung powder.
Yung ating fresh.
Mm.
Fresh oregano ang aming kinakain. Kasama ng sambong. Ano ito? eleven twenty-eight.
Mm, tama, tama.
Nandito na lang po mga kasutil. Maraming salamat po. Pagsama ulit sa amin sa aming pagkain ngayong araw na ito. <clears throat> Shoutout po sa mga baguhan pong manonood. Sa mga hindi po nagsasubscribe pa, ay subscribe po kayo sa aking channel and salamat po sa pagsuporta, sa panonood ninyo. And God bless po sa ating lahat. So kaya sana po isuportahan niyo ako at maraming maraming salamat po sa inyo. Yan, si Paste, muntik na.
Mm, sarap.